Hello guys. Ito ang sitaw na sitaw niya. Yan, yan nagtanim. Tapos mag-harvest kami ng sitaw. Ihalo namin sa tugi. Tanim dito sa fishpond. Ayan, kita niyo yung tilapia. Katapos mong magpakain ng tilapia, mag-harvest ng sitaw. Utong guys sa Ilocano, utong. Sitaw or string beans. Yan ang tawag. Yan, kaya mag-harvest tayo. May panghalo na sa tilapia. May pangsahog na tayo ng tilapia, guys. Ayan. Ayan. Kaya mag-harvest tayo dito. Oh, hindi na maanuhan. Sobra-sobra ng dami. Mainit pati. Oh, di ba dapat kulay green? Kulay green ang in-harvest. Ang ganda ito, dito, bilad, bulad, ano na yan? Ini Margie, di mga aga-aga. Napang kaya nakipanggarod tatay? Inyalan na nga road. Di agun-uni. <laughs> Adu pa ijay ne, mga kastamat. Ayan, kita nyo yung mga, yan, mga mata, mga tanim. Masarap ng hangin. Ang dami na kami na-harvest. Napaikutan ng sitaw dito sa fishpond na isa. Kaya lang dun sa luma, madamo. <laughs> Kaya hindi ako dun nag-vlog. Dito ako nag-vlog, guys. Yan, may tanim si Tatang dito, mga ano to. Ito. Ano ba to? Rambutan o lansones? Ewan, nakalimutan ko. May mga alukon pa dyan. Actually, may tarakitak dito. Kaya lang, ito mag-ano ng tarakitak. Saging. Malipatan dita pagsukat. Ah, deta papaya nga natukol. Ah, pwede nga agala dita kahit ti papaya? Nabagyo. Pwede na imas nga ilok ti manok. Uno dinengdeng lang. Ayan, guys.
Maganda yung view doon sa kabila kasi binakuran ni Kuya. Doon tayo. Yan, may mga aligaw na ampalaya pa. Kitam ka na isagi di sakak ti ruro o taggagatilen. Ito guys, ano, bakuran. Binakuran dyan sa aripit. Yan. Ayan, tapos na naman ang tag-ani. Mabisi, gutom pa naman ya, gutom pa yata sila. Gutom pa yata. Tuno biga manan. Maliliit pa nga lang talaga. Ayan, kita niyo. Ang ganda ng view kasi ang daming niyog at saka nabakod. Ha? Kaya nga, eh, paikot pa naman yung tanim mo. Nagtaniman mo ng talong? Saan ka nagtanim ng talong? Ah, pwede ka nagmulad to, eh, maalam nga ro dijay. Kahit hindi na to hatiin, malaki naman. Diyan na lang siya. Tapos yung dito sa luma, palakihin na lang to. Tapos kuhanan natin ng ulam, di ba? Hanggang mabago yung... Mas green pa nga yung, mas malalim yata talaga dito, oh. Green na green yung tubig. Mas malinaw pa, no? Malalim. O, naririnig yung salita ko, oh. Lumalapit sila dito. Oh. Ayan guys, yan yung mga may tanim pa ng mga ano, niyog, mga nganga, saging, yan, mga niyog, alukon, papaya, may sitaw, may niyog, may kamote, yan, lahat na. Yan guys. Yan, ang ganda. Ang bakuran.
Ayan, guys. Gutom pa eh. Intan, purusom amin. Adda kad market mo. Ayan, ipamigay daw niya yan, guys, oh. Ipamigay daw niya. Yung nagtanim, ipamigay daw niya. Please like and subscribe, mga mamsi. Madiskarteng nanay, ika nga, magtanim para may aanihin. Magsipag para may pera. <laughs> Para sa ekonomiya. <laughs> Oh, apay Coco. Yan, may bodyguard. Hello, come here. Come here. Aray! Oh, yan, look at that. Oh, yan. Oh, tignan mo. Oh, yan, yan. Coco, come here. Ang harot. Oh, yan, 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 yan. Oh, oh, oh. Go, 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 go. Woo! <laughs> Nangatalo na na matinag tapos pa. Coco, no, that's bad. Come here. Ay. Tignan mo, hiningal ka ulit. No, hiningal ka, nakipag-away ka kasi. Oh. Lord, inumam. Hiningal kan. Oh, hiningal ka, inka uminom. Yan, sumama. Bida-bida si Coco. Coco Martin ka ba? Ayan. Ang harot. Tatalunin pa ako. Gusto pa magpakarga yata. Bye, kamo. Bye-bye. Oh, let's go na. Muna kami, kung tao di store. Malipadam na pagtako. Ayan, punta na ako sa store. Ayan, punta na ako sa tindahan. <laughs> Dapat na may sa diay sitaw nga billadan. Ito, ano naganan? Baribar.
Ala. Na, makati na yung binti ko. Yan sinasabi ni Tatang, oh, pag madamo. Ma-sprayan siguro ng pangdamo. Adu pay lalan na lang katulungan. Mano pinamay ama, adda price na jay. Amom jay pagkiluan?
226 naglako. Sino ito na yung color mo?
Ano yung lako? Ano ginatang na?
Bayo.
Bye-bye.
Token, Bayo 3.